Bebeloves! For today's kaartehan is Tara, Diyos ko, magpalawan muna tayo. Am! Nahalungkat ko nga sa gallery ko itong mga video na to, mga Bebeloves, Diyos ko, pila ng banway ni naksyuta. twenty twenty-two pa nga nung pumunta kami ng Palawan, mga Bebeloves, Diyos ko, bakit ngayon lang ako nagkaroon ng time para i-voice over? Hindi ko na rin alam kung ano na nga yung mga ipagsasabi ko pa sa inyo nito dahil hindi ko rin alam kung saan kami papunta nito, naksyuta. Pero ang pagkakaalala ko nga nito, mga Bebeloves, ay paakyat nga kami ng bangka nito dahil pupunta nga kami sa isang beach. O diba, may naalala pa ako kahit konti. Isla nga yung isang pupuntahan namin, mga Bebeloves, pero pasensya na kayo, talagang hindi ko alam kung saan kami pupunta, hindi ko alam kung anong pangalan. Sabi ko nga sa inyo, medyo matagal na ang video na to at hindi ko na rin alam kung saan nga kami pupunta. Pero huwag kayong mag-alala dahil ikikwento ko na lang sa inyo yung mga nangyari dito at syempre papakita ko sa inyo itong mga tanawin. O diba, tignan nyo naman, Diyos ko, ng kalaguing view. Napakasarap nga mamasyal, mga Bebeloves, lalo na nga kung yung pupuntahan mo ay ganito nga ang dagat. Sa mga hindi pa nga sumasakay sa inyo ng mga bangka, mga Bebeloves, ay sasabihin ko na rin sa inyo kung ano nga yung feeling pag sumasakay ng bangka. Ay, Diyos ko, nakakahilo, para ka rin uminom ng gin bilog, naksyuta. Am-am! At dito naman ay huminto nga kami sa isang isla, mga Bebeloves, na kung saan nga ay merong mababaw ang tubig. Dahil dito nga magaganap yung pagsakay namin ng Crystal Gayak, mga Bebeloves, yung nauuso nga na parang sasakay ka sa bangka na kulay puti, yan, ganyan. Ako na nga nagsasabi sa inyo, mga Bebeloves, na talaga namang tiis ganda yung pagpo-post dyan sa gayak na yan dahil talaga namang napakahirap. Nandyan nga na nababaligtad ka, mga Bebeloves, Diyos ko, mabubuwal ka pa bago ka makapagpa-picture. Ay talaga namang nangkasakit, naksyuta. Tapos na nga kami magpicture-picture dun, mga Bebeloves, at syempre naligo na nga rin kami dun konti at paalis na naman kami para pumunta na naman nga sa ibang isla. Hindi ko na nga alam kung saang isla nga kami pumunta dito, mga Bebeloves, dahil sabi ko nga sa inyo medyo matagal na to at talaga namang wala na akong maalala. Diyos ko, i-enjoy nyo na lang tong view, mga Bebeloves, at huwag nyo nang intindihin kung saan na kami banda, naksyuta. Ang pagkakaalala ko nga dito, mga Bebeloves, ay pupunta nga kami sa isang lugar kung saan nga kami iuhulog. Ah, dadalhin nga kami dito, mga Bebeloves, kung saan nga ay sisisid kami para makita nga yung mga naggagandahang isda. At dito nga, mga Bebeloves, syempre wag na wag natin kalimutan magsuot nga ng life vest dahil hindi naman tayo marunong lumangoy, naksyuta, baka malunod tayo. Pero kahit hindi nga tayo marunong lumangoy, mga Bebeloves, ay talaga namang i-go at i-push natin to. Dahil gusto ko nga rin maranasan, mga Bebeloves, na makakita nga ng mga isda na naggagandahan sa ilalim nga ng dagat. Nag-umpisa na nga kami ditong sumisid, mga Bebeloves, at masasabi ko nga na isa talaga to sa pinaka-the best na ginawa namin dito sa Palawan. Ay talaga namang mamamangha ka sa sobrang ganda ng mga isda sa ilalim. At dito naman banda, mga Bebeloves, ay pumunta naman kami kung saan nga kami makakakita ng mga starfish. Napaka-cute at napakaganda nga ng mga starfish dito, mga Bebeloves, pero bawal nga silang iahon. Pero hindi nila alam, tinaas ko nga yung isa, buti na lang walang nakakita sa akin. O yun lang, salamat sa panonood. Bye! Am!